Greenhills Shopping Center, tatlong taong sunod-sunod nang kabilang sa U S Counterfeit List. Kung gusto mong pumorma o mag-shopping but you're on a budget, maraming pwedeng puntahan katulad ng Divisoria, mga tiangge at kamakailan lang ay nauso ang thrift shopping o ukay-ukay. Pero hindi pa huhuli ang one-stop shop na Greenhills Shopping Center na kabilang pala sa U S Counterfeit List o nagbebenta ng mga peke. Ang buong kwento, alamin! Nito lamang January eight ay inilabas ng United States Trade Representative o U S T R ang Review of Notorious Markets for Counterfeiting and Piracy para sa katatapos lamang na taon. Sa ikatlong pambihirang pagkakataon, kabilang na naman sa nasabing listahan ng Greenhills Shopping Center na matatagpuan sa San Juan, Manila. Kilala ang Greenhills Shopping Center bilang one-stop shop para sa maraming Pilipino dahil sa nakakalulang kaliwat kanang mga tindahan na bubungad sa iyo pagpasok mo rito. Katulad ng sinabi sa report, samot-sari ang mabibili sa nasabing mall at kabilang dyan ang mga damit, relo, pabango, accessories at gadgets. Pero makasisiguro ka nga ba na totoo ang tatak na binabayaran mo? Ayon sa kaparehong report, nakikipagtulungan ng National Committee on Intellectual Property Rights sa management ng Greenhills Shopping Center upang gawin itong high-end mall na kung saan ay puro original lang ang mga ibinibenta. Nagsagawa na rin daw ng raid sa nasabing mall na may kasama pang three-strike rule upang aksyonan ang talamak na pagbebenta ng mga pekeng produkto. Gayunpaman, sa kabila ng mga ginawang hakbang upang matigil na ang pagbebenta ng mga pekeng produkto, makikita pa rin daw sa social media na puntahan pa rin ang Greenhills Shopping Center para sa mga peke o imitation products. Dahil dito, ang Greenhills Shopping Center ay napabilang na sa listahan ng U S Counterfeit List simula pa noong twenty twenty-two. Samantala, twenty eleven pa nang magumpisa ang U S T R na maglabas ng mga notorious market list upang magbigay ng awareness at maprotektahan ang American businesses at kanilang mga empleyado. Ikaw, sa tingin mo ba ay magiging kabilang pa rin ang Greenhills Shopping Center sa nasabing watch list para sa taong twenty twenty-five? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.